Well, Senador, maiba naman ako dahil ah, alam mo na, balik na kayo sa trabaho ngayon linggong ito after ng inyong mga bakas yung uh, pagbe-break ng Christmas season, ano po? So, ah, sa tingin mo, ano bang ah, mga dapat unahin ngayon sa inyong pagbabalik ngayong bagong taon ng ating Senado?
Well, ako po ay uh, ipapal, eh, talagang tututukan po natin na mas masiguro natin na maipasa yung mga pending bills, no, na yung mga advocacies natin. Unang-una po, yung amendment to the Universal Healthcare Act, kailangan, kailangan maipasa po natin yan by October. So, imo-monitor na rin natin ang movement sa House para po masiguro na maipasa po natin to. Second, yung uh, Comprehensive Master Plan for Infrastructure Development para magtuloy-tuloy ang infra development dahil lumalala na po ang traffic sa atin. Kailangan na talaga natin i-fast track ang railway system at iba pa at makakatulong itong Comprehensive Master Plan for Infra Development. At uh, pangatlo, yung sa Motorcycle Crime Prevention Act, dahil problema po yung supply ng uh, plate numbers sa mga ten to eleven million uh, motorcycles and two million motor vehicles.
Mm.
Para mapabilis po, kinakailangan ma- uh, maipasa na rin amendment dito. Para isa plaka na lang, para ang mahalaga, magkaroon ng plate number ng bawat motor. Eh kung dodoble pa natin, mas tatagal pa. So yan yung tatlo na tututukan ko.
Okay.
Sana maipasa natin by October na maging batas.